Who today to celebrate meaningful event. Now we have a message report from our respected uh, city officials, starting with our handsome and dedicated um, mayor. Let us all welcome Mayor Honorable Victor Mare N. Sotto.
Magandang magandang uh, umaga sa ating lahat. Maligayang araw ng kalayaan sa bawat isang uh, Pasigueño, sa bawat isang Pilipino. Ayala thirtieth Mall! Nagtrabaho tayo hanggang sa uh, isipin nila kung ano nangyayari dito. Magandang uh, umaga po. Naglalakad-lakad dyan. Oo, ikaw, kausap ko. Ayan. Lahat po ng mga ayos umaga uh, sa ating mga entrepreneurs, sa ating medyo, sa ating office, at lahat ng iba pang mga kasama sa lokal na pamahalaan. Siyempre, nandito po ang uh, iba sa mga konsehal natin, uh, S K natin. Uh, pero uh, hindi ko na masyadong hahabaan kasi sa totoo, lahat ng gusto kong sabihin sa inyo ngayon ay uh, nabanggit na ni Attorney Diego. Kaya siguro naman, pinakinggan niyo siya ng maigi. Uh, kung ano yung mensahe niya, yun na rin po ang mensahe ko sa inyo. Pero asahan po ninyo, seriously speaking, asahan po ninyo na patuloy magtatrabaho, patuloy na magtatrabaho ang inyong lokal na pamahalaan para lalo pang gumanda ang sitwasyon natin sa lungsod ng Pasig, para lalo pang dumali ang pagnenegosyo sa lungsod ng Pasig mula sa anti-red tape hanggang sa ease of doing business, mga nabanggit ni Attorney kanina na pag-ayos ng sistema um, para matulungan mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit na nagninegosyo sa lungsod ng Pasig ay gusto nating tulungan. Higit sa lahat, dapat maayos sa mga sistema natin para hindi na kayo nahihirapan. At uh, siyempre, dinadagdag po natin ito mula yung mga sa microfinance natin, uh, loans, at program natin, hanggang sa training o capacity building, lalo na para sa mga nagsisimula pa lang, um, pag-engage ng mga national government agencies, ibang samahan, nabanggit kanina yung D T I, yung uh, Go Negosyo, at iba pang mga ahensya ng ating pamahalaan. At uh, marami pa pong iba, ano, yung mentorship natin, again, yung training, uh, at kung ano pang maitutulong. Nakikita naman po natin na napaka-aktibo ng mga opisina ng lokal na pamahalaan, uh, sa pangunguna ng L G U. At, uh, pero lahat ng opisina natin, ating lokal na pamahalaan at buong buo rin naman ang suporta ng ating uh, City Council. Siguro magbibigay rin naman sila ng mensahe mamaya. Hindi ko na sila isa-isa. Muli po, para sa ating Uh, ikatlong uh, trade fair. Uh, ikatlo rito rin sa yung una at pangalawa dito rin ano, sa Ayala City. Maraming salamat sa Ayala Malls. Uh, sa pagpapahiram ng venue. At uh, dito sa inyong lahat, maraming salamat at congratulations po. Happy Independence Day sa ating lahat.
Hello po. Yes. Ah, maraming maraming salamat po ah, sa ating butihing Mayor sa pagbibigay niya po ng napakagandang mensahe, and also Mayor, thank you sa pagbibigay niyo po ng tiwala sa aming ah, magaling na O I C at sa aming opisina para po sa mga proyekto po na patuloy niyo po uh, ipatupad po para po makatulong sa ating mga constituents po. Thank you very much. Uh, we also, uh, we would love to hear also a message of support to the Committee on Labor and Employment and Manpower, Committee on Trade, Commerce and Industry, and Committee on Games and Amusement. From City Council District one, please welcome Honorable Simon Gerard R. Alvarez.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, kanina nabanggit po ni Mayor yung anti-red tape. So noong twenty twenty-two, uh, noong first year po namin ni Councilor Angelo De Leon, uh, minubuti po ng eleven Council i-amend yung sanitation code. Uh, bakit po importante amyendahan ng sanitation code? Uh, yung previous kasi, yung uh, previous, uh, before the amendment, yung mga non-food uh, businesses, required pa sila kumuha ng sanitation permit. So, health certificate. So, syempre, uh, hindi rin naman siya practical. Una-una, dagdag gastos po sa atin and then uh, time-consuming din sa maglalakad ng papeles. So, nakipag-ugnayan po tayo sa tamang national government agency para yung mga approved non-food businesses po nila, ma-exempt na po natin sa pagkuha ng sanitation permit. So, ini-implement na po yan ng both local and national government. So, that's one of the things that uh, we hope to help each and every, each and every entrepreneur. Aside from the tapat po, uh, kung meron po kaming pwedeng maibawas sa requirements, basta alinsunod po sa patakaran ng national government, i-implement po namin agad yan dito sa lungsod ng Pasig. Magandang umaga po sa inyong lahat and happy Independence Day.
Okay, maraming salamat po, Consi. And now po, uh, we would like uh, give also a message of support of uh, Minority Floor Leader. Suportadong suportado sa kababaihan, kultura at manggagawa. Committee on Technology, Communication and Energy, Committee on Cultural and Spiritual Affairs, Committee on Social Services and Solo Parents Affairs, and Committee on Tourism. Let, uh, from District two, let us all welcome Honorable Maria Luisa Angeli De Leon.
Opo, maraming maraming pong salamat. Magandang umaga po sa ating lahat. And congratulations in advance. Maraming maraming pong salamat sa pagsali niyo dito sa trade fair namin sa lungsod ng Pasig. And again, sabi nga ni Mayor, copy-paste lahat ng message niya. Kasi ang pakikipagtulungan po ng bawat individual, mula po ng lokal na pamahalaan hanggang sa mga entrepreneurs po natin, hanggang sa mga constituents po natin, ay nagpapatunay na mas gaganda pa po ang lungsod natin. Kaya maraming maraming salamat po. God bless us all po at happy Independence Day po sa atin. Thank you.
Okay, maraming salamat po.
Thank you, ma'am. Parang ang kinakausap namin yung ano eh.
Angeli. Thank you po. And uh, again po, I would like to read also uh, message of support, uh, President of Sangguniang Kabataan Federation. Uh, please welcome Honorable L. P. Espina.
Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Casey, ang presidente po ng Sangguniang Kabataan. And of course, congratulations po sa ating mga business owners na magpa-participate po sa ating trade fair. Gusto ko lamang po i-share, ang S K po natin ay merong annual budget at they have uh, ten centers of participation. At isa sa mga ten centers of participation natin is yung economic empowerment. And Ledio has always been there for us para supportahan po yung mga kabataang manggagawa natin. And of course, yung mga kabataan po natin gusto mag-participate and magtayo ng kanilang sariling negosyo. That's why all of our youth po are very excited ito sa gagawin nating digitalization po ng mga process. Um, maybe because no, mas magiging interested po sila to process and build also their own business or kung alam po natin, their own empire. So we are really building um, uh, young leaders po na maging independent and then also no, to build po their own legacy and sa mga talagang uh, gusto po nilang career na tahakin and even business. So yun lang po, maraming salamat and um, congratulations din po in advance. Maligayang araw po ng kalayaan sa atin.
Thank you very much po. And now, uh, also uh, ask for a message of support to Cooperative, uh, Cooperative Development Specialist to Cooperative Development Office, please welcome Nathan Andre Cadampo.
Yes. Good morning po lahat sa Honorable Mayor and Ating Councilor po, S P President. So, I'm Nathan po from the Pasig C D O. Uh, in behalf po ng aking O I C, Sir John Troy Sunga, uh, pina-, pinapabahagi po namin sa P C Medio, congratulations. At uh, uh, una pa lang po, congratulations na sa uh, Attorney Diego, sa team ng P C Medio, and sa lahat po ng mga business owners na nandito. Uh, congratulations po ngayon. And bukas po ang office po ng Cooperative Development Office kung gusto po natin bubuo ng isang kooperatiba. Handa po kami uh, sumuporta at tulungan kayo umpisa ng kooperatiba natin. Muli po, kaagapay niyo po ang Cooperative Development Office sa mga bagay na kailangan natin at dito sa Pasig City. So maraming maraming salamat.
Thank you, Sir Nathan. Ngayon naman po, the moment we've all been waiting for, the official opening of the Kalayaan Trade Fair twenty twenty-five through our ribbon cutting ceremony.
We will request our V I Ps, officials, and special guests to please proceed to the ribbon cutting area.
At this point, we invite everyone to join us for a group photo to commemorate this special occasion.
Sige po, sama po kayo.
Punta po kayo sa likod po. Sa likod po. Sige po. Sige po, punta po sa harapan.
Okay po, one, two. One more.
Thank you, everyone. You may now go. We may now go back to your seats.
Ah, sa lahat po ng mga uh, sabi po dito, we have a small pika-pika. Sa B one po. Kung gusto niyo po mag-kumain, uh, sa B one po tayo.
Our trade fair will now continue throughout the day. We encourage everyone to visit each booth, support our local entrepreneurs, and discover the many products and services that our very own Pasigueños proudly offer.
Once again, thank you for joining us this morning. Mabuhay ang Pasig City, mabuhay ang mga negosyanteng Pasigueño, at higit sa lahat, mabuhay ang Pilipinas! Let us stop.
Bayan na pinili, natulog ng mga. Kaya kita libong tunay na
Hindi mo.
Hindi.